Ano nga bang pagkakaiba ng immature at childish sa Nihongo? Himayin po natin para may kalinawan. Narito ang comparison ng kodomo poi at otonagenai. Parehong may ibig sabihing childish, pero magkaiba ng tono at gamit. Ang kodomo poi ay ibig pong sabihin ay parang bata, pwedeng cute o immature. Depende sa tono. Madalas ginagamit ito sa casual o neutral situations. Okay, lagyan po natin ng sample. Kanojo wa kodomo ppokute kawaii.
Parang bata siya pero ang cute.
Sa otonagenai naman po ay hindi asal matanda. Mas negative o disapproving ang tono. Ginagamit kapag inaasahang magpakita ng maturity pero hindi ginagawa. Okay, lagyan din po natin ng sample. Kare wa otonagenai taido wo totta. Hindi siya umasta na parang matanda. Sana may natutunan. Mata ne.